Wow! Ang linis naman ng bahay ko na naman. Ang aliwalas. Iba din.
Ay, pa, ano si ma'am?
Iba din.
Ay, ma'am, ay sir, pabati daw si ma'am.
Ayaw nga. Aliwalas naman ng bahay ko. Ang linis na ng sopa. Ang linis ng upuan ko ah. Hindi na madumi yan. Pasapa-sapa, no?
Ano, patuyo na rin.
Iba talaga ang cleaners as, ano?
Cleaners on the go.
Cleaners on the go. Yan. Siyempre, pasasayahin natin kayo.
Oh my God!
Pasayahin natin sila.
Yeah, boy.
Sige, magpapasaya tayo ng tao ng cleaners on the go.
Pabati daw, sir.
Yung nga, bati-bati siya dyan. Sobrang solid talaga.
Sir, happy birthday po, sir.
Birthday niya ba?
Hindi, sir.
Di ba nasa ano siya ngayon? May bago siyang business, di ba?
Meron, sir. Ano?
Ah, dali ah.
Staycation.
Pila. Ah, isa.
Salamat, master.
Dalawa.
Thank you.
Tatlo.
First time.
Apat.
Thank you po.
Ah, first time. Eh, kasi sobrang linis nila talaga. As in, magaling talaga ito mga to. Ano yan? Tip lang yan, tip.
Sana all.
Thank you, sir.
Happy kaya, happy? Happy.
Sobra, sir. First time, sir.
<laughs> Happy daw sila. Siyempre, thank you talaga ako sa Cleaners on the Go. Sobrang galing nila maglinis ng bahay. Kung pwede nga lang weekly, pinapagawa ko sa kanila eh. Diba? Pero as in talaga, sobrang galing. Highly recommended. Highly recommended.
Sige, deserve nyo naman yan. Ano ba kayo mga deserve nila yan? Siyempre, yan, sa lahat ng mga gustong kumita din. May sa comment section may ano. Paantayan yan sa ano, sa Philwin. <laughs>